Nagkasunog sa magkahiwalay na lugar sa Metro Manila. Dahil daw yan sa problema sa linya ng kuryente. Sa Makati City, tatlo ang namatay at tatlo rin ang nasugatan sa sunog sa isang transient house.
Sa sunog naman sa isang warehouse ng tela sa Tondo, Maynila, inabot ng mahigit walong oras bago naapula. Makibalita tayo kay C J Torida.
Makapal at maitim na usok ang sumalubong sa mga bumbero pasado alas kwatro ng madaling araw kanina. Mula ito sa nasusunog na warehouse ng tela nakatabi ng P N R compound sa Tondo, Maynila. Dagdag balakid sa pag-apula ng apoy ang laki at kapal ng usok. Bukod riyan, bumagsak pa raw ang steel structure ng gusali.
Medyo nahirapan yung mga bombero natin kasi uh, loaded tong warehouse na to, uh, textile lang naman. Uh, may mga plastic na laruan, may mga damit at may mga kumot.
Tanghali na kanina, hindi pa rin aapula ang sunog na nooy itinaas sa ikaapat na alarma. Ayon sa security guard ng warehouse, una nilang nakita ang sunog sa opisina sa ikalawang palapag ng gusali. Agad doon nilang pinalabas ang mga tauhan ng warehouse na natutulog sa kanilang quarters. Sabi ng Bureau of Fire Protection, posibleng sa mga kawad ng kuryente sa loob ng opisina nagsimula ang apoy.
So tinitignan ang gulo ng ating mga arson investigator dito, uh, baka ano to, electrically, electrical related fire.
Tinatayang nasa four point five million pesos ang halaga ng five hundred square meter warehouse, pero wala pang estimate sa halaga ng stock na nasunog. Wala namang nasaktan sa sunog at di rin naman naapektuhan ang operasyon ng P N R.
Nagkaroon tayo ng mga deep-seated fire, hindi din agaran natin na ma-penetrate ng ating kabumbiruhan dahil pag sinabi kong deep-seated fire, makakapal pa yung baga sa ilalim.
Sa sunog naman sa isang transient house sa Barangay Del Pilar, Makati City, kaninang madaling araw din, tatlo ang namatay at tatlo rin ang nasugatan. Ayon sa may-ari ng bahay, maaaring problema sa linya ng kuryente ang sanhi ng sunog. May fire exit naman daw, kaso nagliliyab na rin daw ito, kaya hindi madaanan.
Paglabas ko, maapoy na yung second floor. Ako kasi doon sa baba ako, yung room ko. Eh, ninotify ako, kinalampag na nga yung gate. So lumabas ako, nagulat ako sa taas ng lumiliyab.
Ayon sa isang saksi, may nag-spark sa kalawang palapag ng bahay bago nangyari ang sunog. Nakahingi pa raw ng tulong mula sa kanila ang mga biktima.
Sabi namin doon sa baba, hindi namin kayo matutulungan kasi yung bintana nyo may bakal. Kahit tingnan nyo, may bintana bakal.
Galing pa raw ng Baguio ang mga nasawi. Ang isa sa kanila, nakadakda sanang mag-donate ng kidney para sa anak niyang may sakit. Problema naman ng mahigit limandaang pamilyang nasunugan kahapon sa Pasay City ang kanilang matutuluyan. Bagamat may evacuation area, mas pinili ng ilang residente na magpalipas ng gabi sa malamig na semento sa tabi ng mga gamit nilang nasunog.
Evacuation center, hindi naman kayo nagpupunta.
Puno na po eh. Eh, sa dami ho ng tao na dito nakatira, siyempre sa dami. Kaya hindi na ho nagkasya. Kaya nagtsatsaga na ho kami rito.
O kaya kami nagbabantay namin mga yero namin yan. Mm. Papausap kinabukasan, ipatimbang mm. para pangkain.
Nagsisilbing evacuation center ngayon ang Pasay North High School Main para sa mahigit apat na raang pamilya. Ang pinakakinatatakutan daw nila ngayon, ang tuluyang pagpapalayas sa kanila ng may-ari ng lupa.
Sana po mapakiusapan yung may-ari ng lupa na mapagbigyan po, makabalik po yung ating mga kabarangay.
C J Torida, Nagbabalita, Pilipinas.